Hi po, pupunta tayo sa likod ng bahay kasi kukuha tayo ng papaya. Kaya, sabagay, ipe-flex muna natin tong ating mga halaman madadaanan. Kasi, obvious naman, nakaharang sila. Parang gusto na rin nila magpakita. Ayan. Oh, ang ganda ng bulaklak na to, oh. Pink na pink. I love it.
You look at me and babe, I wanna get you on fire.
Medyo madamo na nga lang. Di pa siya masyado na.
Like California gold. You found the
Eto, gusto ko yung color nito, pink. Basta pagka ko, ano, color pink, gusto ko ang halaman. Ito na nga, kasama na naman natin ang ating pet na napakakulit, hyper.
Tony! Boston!
Hi, Boston! Ayun guys, sa may basurahan, doon nakatanim ang papaya. Kaya nga naman hitik na hitik sa bunga.
Wow!
Eh, sa basurahan siya nakatanim.
Pag wala kayong magulay, punta lang sa likod ng bahay.
Yun, tama-tama pang tinola. Ito yung likod bahay ng aming kapitbahay. Yan, mahilig din sila sa halaman. Dami nilang plants.
So when I'm all choked up and I can't find the words,
Punta tayo sa banda rito. Baka merong mas malaki pang papaya.
When the sun goes
Sige, dito na tayo kukuha.
and the band won't play, I'll always remember us
Okay. At kukuha na nga tayo.
<laughs>
Kaya, bye-bye!
I don't wanna be just a memory, baby.